Lang. Hello. Hello, Inday.
Hello guys.
Hello, guys.
<laughs> Hello mga kananay.
Hello, Analo.
Mga kananay.
Hello, mga kananay. Naka-sitting pretty ang aming pamangkin.
51,400. Pero discounted, magiging 43,690 na lang.
Ah, okay.
Yan.
Yan ang presyo. Yan, presyong Divisoria na yan.
Oh, masarap. Masarap ihiga. Maganda lang to pag bago pa, pero pag ano, madumi na naman to, kaya damo na lingkod.
Sige, dyan na muna kayo ha. <clears throat>
Ano na lang, lagyan ko na lang sapin. Para
Para hindi agad maluma.
Oh, ay, ay, ay.
Saka pag laging inaupan, madali mabutas. Tuloy yung upuan namin.
Kami hindi makabili ng upuan na ano kay gamay man akong balay. Pero anak, higdaan ng isa upuan.
Presyong Divisoria. Magaganda ang mga upuan dito. Ito oh, ano na lang siya. 11,000. Ayan oh. Dati siya 4,600. Ngayon 12,680 na lang. Oh. Maganda. Ah, sapin pala to eh. Sapin. Yan oh, sa taas meron pa mga upuan. <clears throat> Dito naman, mga lamisa, TV. Ayan oh. Ito ang gusto kong lamisa. Ito. Madali lang linisin. Yan. Tapos, ito 15,000 bilog. Pero, mas gusto ko ito. Ito. Magkano siya? Dati siyang 41,480. Ngayon, 48,800 na lang. Ayan oh. Maganda to. Maganda. Saka yung mga upuan niya.
So, ayan. Oh, ang gaganda. Wow. <clears throat> Ito, oh. Talagang ano to siya. Akala ko talagang solid siyang kahoy. Linagyan lang pala ng ano. <clears throat> Excuse me. Ito siya, oh, mga kananay, oh. May lechon na. O, diba? Ito rin. Ano na lang siya. 6,370 na lang. Oh, ang laki pa. Malaki pa. Ito rin siya, ano na lang. Oh. 7,700. Ang mura pala dito.
Tapos, i-deliver.
Mura dito, mura.
Hi guys! Hi mga nanay.
Mura dito.
Mga kananay, bibili na. Nakadesisyon na ang aming pamangkin.
Ayun pa, sa upuan ng vlog,
Ano? Ano?
Bibili niya.
upuan ng vlogger.
Ayun?
Hindi.
Oo, tsaka isa, dalawang side. Side by side.
Ah.
<laughs>
Okay.
Upuan ng vlogger, nandun doon.
Asaan yung upuan ng vlogger? Ito.
Nalo. Nalo. Ano yan yung card?
Ito. Masarap dito mag-live.
Card daw, card.
Ah. <laughs> Masarap mag-live.
Card.
Sige.
Ano yan? Di-deliver?
Oh, sila nang bahala nun mag-ano, usap.
Akala ko kukuha ka ng cabinet. Side cabinet. Oh, corner. Corner cabinet. Akala ko yung gusto mo, yung may salamin.
Ito dayo, may lechon na.
Ah, ito na lang bilhin natin. Dito may lechon, oh.
<laughs> Ay, meron ng manok.
Manok eh. Picturean ko to. Pakita ko.
<clears throat> Ay, ano mo day, reels mo. Tapos pasahan mo ako.
Paano mag Hello guys. Ito guys.
Pero, no? Mabubusog ka na.
Kasi itong akin para sa ano to eh, sa YouTube. Books. Kisses. <laughs> Presyong Divisoria. Tayo na, umakyat na. Punta na tayo doon. Picture, picture. Aakyat na kami dito. Walang hagdanan, ganito lang yung ano nila. Hagdan. <laughs> Uuwi na kami dapat, kaso lang yung pamangkin namin eh nag-aya dito dahil palitan na daw niya yung ano, upuan niya. Bili daw siya ng bago. Ito, bibili sana ako. Ito isa. Kasi hindi ko naman alam kung magkano ang presyo nito. Wala namang presyo. Kasi lalagay ko sana doon sa ano eh. Sa flower vase ko. <clears throat> Ito, oh, ganda.
Ano man siya nag-resisyon? Share ba? Pero man ito
Ay, ito pala mga presyo. Dito sa baba.
125 ang 100.
106 na lang. Ay, 29 lang.
Ha?
Ito, 29.
Asa na siya ano?
Bili ako, dalawa.
Saan ito binabayaran? Ah, okay. Saan ito na binabayaran?
Diyan siguro sa kanila.
Ha? Ano naman to?
Ay, ito. Dito ako magtanong. <laughs> Saan ito binabayaran? Saan ito dito.
Cashier pala oh. Wala ang cashier.
Ah, ito pala, counter. Mura lang pala eh. Kala ko ano.
Magkano yun?
Bale, ano, 50 yata itong dalawa.
Ba, ano,
Mura.
Oo. <laughs>
$1.
Kita na ko ini dirak nakaklaro.
Ha?
Ano? Month, date, tapos ano, year. Yung last year. Month muna.
Pan mamis, 1785.
Okay, mobile.
Ano, di ka nakakabasa?
Dirok nakaklaro na.
Ano man?
Ikaw na lang, Day.
Baka ng reading glasses na.
Puri ko na da.
Di, may salamin na yan sa analo eh.
Oo, puri ko na dala.
Ano pa? Email? Email address. And then phone na, ano, number and the street.
4,913.
Skill non-stick grill. Yes. Sandok.
Thank you for watching.